Putol ho sa gitna yan. Yan. Napakatigas ho niya, mga kametal. Nako, bago mo palugso ho yan. Kita din nyo ba ho? Kaya di, sakay kayo, kaya di. Kung sabi natin mga kametal na ay! Hindi ho yan mapapalugso kahit po yung tatlo o apat ang humiga. Napakadali ho kasi bulin, mga kametal. Lagay natin ating foam. At titingnan natin kung sukat na sukat ang ating foam sa ating headboard. Oh. Para ho doon ito sa mga kametal natin na nagaya kay kametal, ay ari ho yung mga kumbaga peraso ng ating ginagawang kama. Ano? May footboard. Pakita mo ang footboard. May dalawang higaan. May headboard. Hiwalay ho yung ating drawer at yung ating higaan. Mamaya na ho natin pakikita. I-assemble ho natin ang ating kama. Single size, 36 by 75 with drawer. Ang ating pong ginagamit na bolt ay yung Allen wrench na socket type. Socket type po ang tawag dito. Stainless po ang ating ginagamit. Kabit na ho natin, mga kametal. Okay, focus-focus nyo lang, ka-ID. Yan.
Tutok tayo eh. Tutok nyo sa
Habang nagkakabit, hindi ni ka-ID. Focus nyo ha. Focus nyo sa kuan.
Nasa butas.
Butas. <laughs> Yan. Ang style ho natin, mga kametal, ay may sabat ho dito, may sa loob tayong angular, at tapos yung sa loob ay yung socket ho sa loob dito. Napakatibay ho niya, mga kametal, ang kamang walang langit-ngit. Ano, mga kametal? Napakadali pa hong i-assemble, napakadali. Susuot nyo lang ho ari din eh. Oh, di kayo, oh. Socket type ho, sa loob ho sila magko-connect, sa loob ng tubular magko-connect. Nasaan na? Dito sa mga gartong pataman ako mahina eh. Mga garning mga kapakapang aring garni. Pero makakaya natin yan, oh. Tama na agad, mga kametal, oh. Yung isa, next! Ay, si Kawan, di makapagpatama.
Hindi lusot.
Hindi lusot.
Hindi makapagpatama si Kametal.
Okay, hindi na yan, hindi yan. Doon na muna tayo. Araw kabat nyo lang. Yan. Sige, titignan nyo. Tama? O tatamaan?
Tatamaan. Tatamaan. Yan.
Ayan na, mga kametal. Ay, doon sa ating mga customer, ay abangan nyo ha. Malapit nang mag-anniversary si Kametal. Iisang araw na lang. Aba, malay nyo ko kayo mabigyan ng GCash. Ay siya. Sasagot lang naman ho kayo eh ng ating mga tanong. Halimbawa, mga anong halimbawa ng tanong, Ron eh?
Ilan ang tauhan ni Ka-Metal?
Yan, mga gayon. Simple lang ho, simple. Kaya kung abang nyo ho yung vlog natin, ay madali nyo ho masasagot. Madaling masasagot. Aba. Laban. Laban.
Laban.
Laban, pero hindi. Laban dyan?
Laban din.
Hindi, i-kuha nyo, ipaling-paling nyo. Yan.
Malaki ang pagkapaling.
Ganun lang ho, mga kametal, kasimple, assemble ang kamang kametal. Ang ating headboard ho natin ay upholstery na linen ho ating ginamit. Focus mo ng konti ka, Eddie, yung ating headboard. Yan. Linen po yan. Yan. Ang ating sa drawer ay wood finish na aluminum composite panel, ACP, cladding, ang tawagin ng iba. Yun. Bukas mo ng konti si Karone. Karone!
Oh.
Yan, shout out daw. <laughs> Shout out daw sa ating brand. Ay, wala pa uli mo sponsor si Kametal. Ay, ari ho yung ating, oh, yan, Stanley. Stanley, baka naman. Baka maalala muli si Kametal. Wala na kaming mga gamit doon.
Kami naman ang inyong bigyan.
Yan, wala na kaming tools doon. Kami ang bahala sa iyo. Sagot mo kami. <laughs> Yan, di ka, di ka, di ka, di, tama na.
Oo, tama.
Yan. Ako, kami ang bahala sa inyo.
Mabilis.
Okay.
May nasa kapaan na nakakain eh.
Ay.
Parang hindi sanay.
Maliwanag. Maliwanag kasi.
Nako. Sanay pala sa kawan. Pakiramdam lang.
Tagilid.
Sige ho, mga kametal, at maya-maya ipakikita ho namin. Ari naman ho iigtingan laang, tapos pakikita ho ko sa inyo maya-maya yung paglalagay ng higaan at paglalagay ng drawer. Kaya mga kametal, naigtingan na ho natin yung ating bolt. Ipakita mo karon na yung kain yan. Yung ating bolt, napaigtingan na ho yan. Yan po'y ali rin sa ating ginagamit. Ang ating higaan ho ay ganito ho ang lagay. Ayan. Putol ho sa gitna yan. Yan.
Napakatigas ho niya, mga kametal. Nako, eh, bago mo palugso ho yan, kita din nyo ba ho? Kaya di, sakay kayo, kaya di. Kung sabi natin mga kametal na ay! Hindi ho yan mapapalugso kahit po ho yung tatlo o apat ang humiga. Napakadali ho assemble mga kametal. Lagay natin ating foam. At titingnan natin kung sukat na sukat ang ating foam sa ating headboard. Oh. Oh! Parang sinukat, parang ginawa ng tao. Di ka kakain eh, parang ginawa ng tao.
Parang ginawa ng tao.
Oo. Quality, mga kametal. Quality, quality.